Hello guys, sa video ito ipapakita ko naman sa inyo kung paano ginawa yung aming kusina, yung maliit namin na kusina guys sa likod. So ganyan yung simula. So yung bahay na nilipatan namin ay walang kusina. So pero may excess siya sa likod na lupa.
Kaya
Eventually pinagawan din namin ng kusina dun sa likod after mga seven months na nakalipat na kami. So dun sa seven months na wala pa kaming kusina, so hirap na hirap akong magluto dun sa loob kasi ang sikip pati nung ginagalawan namin. So nung nagkaroon na kami ng time at yun nga, nalatan namin ng budget. So ayan, <laughs> si Caitlyn, groundbreaking niya na niya yung lupa para yan na yung senyales na gagawin na. So commercial lang yan guys. Ayan naman si Orange, so inamoy yung kanyang ihi. <laughs> So anyway, ayan nga ay ginawa namin or pinagawa namin yung kusina, kontrata yan nung twenty twenty-three.
June
So medyo maulan na yung time na yun kasi yung first at saka second quarter nung year twenty twenty-three may iba kaming priority na inuna. So kaya late na napagawa yung kusina. So ayan na guys yung mga poste. So bali merong limang poste yan na nilagay sila kuya. So si kuya yung nakontrata namin ay may mga tauhan siya. Tapos yun yung nagde-deploy ng mga tao kung ano yung mga gagawin nila. Tapos dyan sila nagsimula. So ayan, unti-unti at maulan-ulan nga nung time na yan kaya inabot ng pagkatagal-tagal <laughs> yung the making ng kusina namin. As in guys, hanggang sa ngayon hindi pa siya totally tapos sa loob.
So
So anyway, tutuloy ko yung kwento. So yan na nga. So kung titingnan nyo, basa-basa kasi maulan-ulan yan. So patigil-tigil sila. Wrong timing yung aming pagpapagawa June. Pero yun na lang kasi yung merong time, gawa ng meron nga kaming unang priority na ginawa ng first tsaka second quarter. Pero hinayaan na rin din namin kasi kontrata naman yan. So kung ano yung may available time nila at hindi maulan, saka lang din naman nila yan tinutuloy. Yun nga lang hassle kasi ang tagal bago nagamit, ang tagal bago natapos, tapos ang dami ng gastos. <laughs> Halos wala nang tubo <laughs> yung gumawa. Pero anyway, uh, okay na rin naman yun kasi naibigay na rin naman namin lahat yung labor niyan sa kanila. At saka kahit papaano ay ang mahalaga ay pati ay meron na rin kasi kaming kusina. Tapos yung layout pala niyan ay kami lang yung gumawa. So hindi na rin kami nagbayad pa ng blueprint yung sa architect, hindi na namin yun pinagawa. At kami na mismo nag-design nung kanyang layout tsaka nung mga forma nung sa bintana, o diba? Ayos, nakatipid na din dun sa part na yun.
Tapos
Sa manpower naman, so inabot ng pito totally yung gumawa dyan. Pero on and off yung iba kasi hindi regular. Minsan isang linggo lang, minsan dalawang linggo. Pero yung regular dyan na gumawa sila kuya tsaka yung kapatid niya ay tatlo lang. So ang total, inabot kami sa materialis na price na nagastos ay almost two hundred plus labor doon, sixty percent doon sa presyo ng materialis.
K.
Maliban pa doon yung gastos sa pagkain, sa merienda. So ang daming gastos. Inabot kasi kami ng mahal na presyo ng materialis nung nagpagawa kami kasi mau-, maulan nga. Kaya ayan, dami ding tengga at saka Ang tagal bago natapos.
Hmm.
So almost five months. Ulan kasi ng ulan. So kaya ang daming tengga. Kung umabot ka sa punto ng video ito, thank you kasi tinaga mo na tapusin yung kwento ng aming <laughs> kusina. So yan yung itsura niya sa loob. May mga kulang pa nga sa pintuan ng cabinet pero minor na lang din naman yan. Tapos yan din naman yung itsura sa labas. Thank you for watching. God bless everyone. Bye!